Be loyal as a JMarian to your educational standard of how I want a student to have. It is excellence.
Mula sa Jose Maria College Foundation Incorporated, dito sa lungsod ng Davao, ako si Terence Kurt S. Vicente at ito ang JMarian Campus Updates. Sa pagdiriwang ng kulminasyon ng Buwan ng Wikang Pambansa na may temang Wika ng Kapayapaan, Seguridad at Inklusibong Pagpapatupad ng Katarungang Panlipunan, ang mga mag-aaral dito sa Jose Maria College Foundation Incorporated ay sabik na sabik na naghanda at ipinamalas ang kanilang engrandeng kasuotan.
Minsa'y natuwa ang may likha, 7,000 pulo ang ginawa. Mga hiyas na inilatag sa malasutlang dagat. At ang bayan niyang pinili, nasa dulo ng bahaghari. Kaya't 1,000 kulay nangangakit kumakaway. Piliin mo rin ang Pilipinas, kapulo ang kwintas ng perlas. Piliin mo, yakapin mo, kayamanan niyang likas. Piliin mo ang Pilipinas.
Ating pakinggan ang mga salaysay ng mga JMarians tungkol sa kanilang reaksyon sa pagdiriwang ng kulminasyon ng Buwan ng Wikang Pambansa.
Bilang isang JMarian, naniniwala ako na kung may kapayapaan, may kaligtasan. Bilang isang JMarian, naniniwala ako na ang pagmamahal sa Diyos at sa kapwa ang susi ng kapayapaan.
Bilang isang JMarian, mahalaga para sa akin gumamit ng wikang Filipino.
Bilang isang JMarian, minamahal ko ang wikang Filipino.
Upang makamit ang kapayapaan, kailangan lamang ng bawat isa sa atin ang pagmamahal sa ating kapwa-tao.
Upang makamit at mapanatili natin ang kapayapaan at katarungang panlipunan, kailangan natin mas maging maunawain at huwag kaagad humusga sa kapwa-tao.
Mahalin natin ang Pilipinas.
Kiisa sa NATION-BUILDING.
Magkakaroon ng kapayapaan kung tayo ay magpakumbaba at magpatawad.
Kaming mga kabataan ay nakikiisa sa NATION-BUILDING at makakamit natin ang tunay na kapayapaan sa pamamagitan ng pagmamahalan, pagtutulungan at pagkakaisa. Dahil ito ang magtatawid sa atin sa tunay na kapayapaan. Gaya nga ng teachings ni Pastor Apollo C. Quiboloy, we should always have empowerment, motivation, and integrity within us, that we should always help other people and we should always have the values within us.
Mahalaga ang wikang Filipino sapagkat ito ang nagbubuklod sa bawat mamamayang Pilipino upang magkaroon ng pagkakaintindihan at pagkakaisa sa ating bayan.
Bilang isang JMarian, nagpapasalamat ako kay Reverend Dr. Pastor Apollo C. Quiboloy dahil siya ay matapang na isinusulong ang NATION-BUILDING. Pastor, kaisa niyo po kami sa pagsulong nito.
Mahalaga ang Buwan ng Wika sapagkat ito ay nagbibigay pagkakaisa at nagbigay aral sa mga kabataan tungkol sa kanilang kultura at wika.
Mahalaga ang pagselebra ng Buwan ng Wika dahil ang wikang Filipino ay isa sa mga importanteng bagay na nagbibigay pagkikilanlan sa mga Pilipino.
Ako ay naniniwala na sa pamamagitan ng maayos na komunikasyon sa paggamit ng ating wika ay makakagawa tayo ng isang mapayapang lipunan. At bilang isang JMarian, ako rin ay naniniwala na ang maayos na pamamahala ay ang nagpapatibay sa atin bilang isang sosyedad.
Sa aking palagay, upang makamit ang tunay na kapayapaan, kailangan tayong magkaisa ng kapwa nating Pilipino. Dito sa Jose Maria College Foundation Incorporated, tinuturuan kaming mahalin ang ating inang bayan. Ang aming founding president na si Pastor Apollo C. Quiboloy ay matapang na isinusulong ang NATION-BUILDING at kami ay isa sa kanyang mga advokasya. Para sa Diyos at Pilipinas nating mahal.
Para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal.
Para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal.
Para sa Diyos at Pilipinas nating mahal.
Para sa Diyos at Pilipinas nating mahal.
Para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal. Para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal. Mahal ko ang Pilipinas! Mahal namin ang Pilipinas! Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal.
Para sa Diyos at Pilipinas ko mahal.
Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal.
Para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal.
Para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal.
Para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal.
Para sa Diyos at sa mahal nating Pilipinas, kaming mga kabataan ay nakikiisa ngayong buwan ng wika.
Para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal.
Para sa Diyos at sa Pilipinas naming mahal.
Ngayong araw na ito ay pinagdidiriwang namin ang Buwan ng Wika dito sa Jose Maria College Foundation Incorporated. Ito ay isang napakahalagang okasyon sapagkat binibigyan natin ng halaga ang paggamit ng sariling wika sa ating mga kabataan. Lalo-lalo na ngayon sa panahon na ito, dapat maimulat natin sa mga estudyante na ang pagiging mapagmahal sa sariling wika ay ang magiging tulay upang maging matagumpay sila sa kanilang hinaharap. Nagpapasalamat kami sa aming founding president, ang ating pinakamamahal na pastor, Pastor Apollo C. Quiboloy, sa lahat ng gabay at sa lahat ng kaniyang suporta sa lahat ng mga aktibidades ng ating paaralan. Patuloy na mamamayagpag ang Jose Maria College Foundation Incorporated sa lahat ng mga aktibidades.
Unang-una, nagpapasalamat ako sa ating founding president, Pastor Apollo C. Quiboloy, at sa institusyon sa Jose Maria College sapagkat ako'y napabilang na maging isang guro dito sa Jose Maria College. Ang aming preparasyon sa Buwan ng Wika ay nakatuon sa kapayapaan, seguridad at sa katarungang panlipunan. Kami nagpapasalamat sampu ng aking mga kasamang guro sa Filipino sapagkat dito sa Jose Maria College itinuturo po namin sa mga kabataan ang itinuro din ng ating founding president, lalong-lalo na ang pagmamahal sa iyong kapwa, sapagkat iyon ang magiging susi na ang lahat ay magiging payapa.
Naniniwala ako na makakamit natin ang kapayapaan sa pamamagitan ng pagkakaintindihan. Kaya nga importante ang pagdiriwang ng Buwan ng Wika para mabigyan natin ng emphasis yung isang lingwahe para magamit natin upang magkaintindihan tayong lahat, magkaintindihan sa isang layunin. Kaya bilang isang guro, naniniwala ako na malaki ang aming gampanin sa pagtaguyod ng kapayapaan. At yan ay sa pamamagitan ng paghubog ng mga isipan ng mga mag-aaral para sila maging epektibong mamamayan ng ating bayan.
Magandang hapon po sa inyong lahat. Ako po si Binibining Jenny Pisig, isa sa mga guro mula sa Junior High School Department. At ikinagagalak ko po na naging matagumpay ang pagdiriwang ng Buwan ng Wika sa pagdaraos ng selebrasyon na ito. At masaya po ang mga guro at ang lahat ng mga estudyante sa araw na ito dahil sa pagdiriwang ng Buwan ng Wika na isinasabuhay ang pagiging makabayan at makabansa. At para naman po sa mga nangyari sa araw na ito ay sumasang-ayon ito, ang lahat ng ito sa Pilosopiya, misyon at bisyon ng eskwelahan at gayon na din po ang layunin ng ating butihing founding president, Pastor Apollo C. Quiboloy, upang maitaguyod ang NATION-BUILDING. Hindi lamang po sa pampalakasan sa larangan ng akademya at pati na rin po sa pakikipagkaisa. Naniniwala din po ako na mas magiging matagumpay ang mga susunod pa na pagdiriwang at kulminasyon sa lahat ng mga aktibidades para sa IBED Department. At ang lahat po ng mga guro at mga mag-aaral ay makikiisa sa layunin ng eskwelahan at ng ating butihing founding president, Pastor Apollo C. Quiboloy. Maraming salamat po.
Tunay nga na dito sa Jose Maria College Foundation Incorporated ating pinapahalagahan ang damdaming nasyonalismo at maka-Pilipino. Lalo na't ating founding president, Reverend Dr. Pastor Apollo C. Quiboloy, ay matapang na isinusulong ang NATION-BUILDING. Tayo ay naniniwala na kapag may kapayapaan, may seguridad at kaligtasan. Muli, ako si Terence Kurt S. Vicente at ito ang JMarian Campus Updates.
Be loyal as a JMarian to your educational, the educational standard of how I want a student to have. It is excellence.